Oh, kani siya, mga kabuang, kay hurot na among mga gulay dire. Wala may laing magulay kun dili kaning guyabano na lang, mga kabuang. Kay ganiha buntag kalabasa og talong sa naman to, tuas kalaha. Karon ni siya, oh, mag-slice na siya kay pwede man daw ni magulay. Ingon pa sila dire sila sa North Korea. Kay sa mua man gud sa New Zealand, dili man gud na gulay. Prutas man na. Nang guyabano. Kay kung palit ka og prutas, maadto ka sa prutasan. Kay kung kana mang gulay na, i-display na nimo dito sa gulayan. Pagtanaw nimo mahalin ka ng guyabano dito sa gulayan, mabulok ka na. Mo nang kabilib jud ko diri sa North Korea pod, nasobrahan ka high-tech. Grabe, gipilde nila ang Mars. Oh. Mga kabuang, unsay imong masige sa pagpanit? Dili ra siya lisod-lisod?
Dili.
Dili ra? Asay lisod panitan? Kanang guyabano o pinya?
Mas pinya.
Lisod ang pinya. Pero tanaw nimo ang pinya.
Ngita tag sudlanan na ni.
Pag tanaw nimo ang pinya, pwede pod magulay?
Dili.
Ah, dili.
Kani kay lungago na to ni.
Oh. Kana siya, mga kabuang, daghan kay kag mga kuan na, mga mga nutrients and vitamins and minerals nga makuha nimo dira.
Nutrients mga
Mura na siya kuan. Centrum Advance. Oh.
Tambal ni siya sa kwan anti-kidney. <laughs> Anti-kidney kwan anti sa gani.
Usa man na naman pro Pro war ug anti-war.
Cancer.
<laughs> Tambal na sa mga cancer, mga kabuang. Kung ikaw naa kay mga kuan nimo, mga inheritance nimo nga naay mga cancer, anything cancer, mga cancer sa
Tambal ni sa high blood. Ang uban ni dili mo tuo nga malungag ni sa bana. Di mo tuo ang uban ni nga di malungag. Sampag kaning gabidyo, utro ni.
Oy, ay kung labuta, gabidyo ra ko. <laughs> Kay kani siya, mga kabuang.
Sa bana dili sila mo tuo nga malungag ni siya.
Mo.
Pero malungag ni siya. Kay ano, indot kay ni siya. Sa high blood ron. Okay gani siya sa mga high blood ron.
Kana siya, mga kabuang.
Gibati sa cancer.
Oh, kung ikaw cancer, any cancer, cancer sa unsay kalawasan.
Dili cancer sa bulsa ha.